Nag-match ang DNA na nakuha sa loob ng abandonadong SUV sa blood sample mula sa magulang ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nahahanap. Nagbabalik si Bryan Castillo.
Mahigit 2 buwan na ang lumipas nang mawala ang beauty queen na si Catherine Camilon sa Lemery, Batangas. At hanggang ngayon, hindi pa rin tukoy ng Batangas Police ang kinaroroonan ng dalaga. Patuloy na umaasa ang PNP na buhay pa si Camilon. Pero ang bawat araw na lumipas ay hindi raw magandang pangitain.
Alang-alang sa kanilang pamilya ay nananalangin pa rin po tayo na buhay pa rin po si Miss Catherine Camilon, bagamat na matagal na nga po ito, yung habang tumatagal, yung luminipis na rin po yung tsansa na siya ay buhay.
October 12 nang huling makitang buhay si Camilon sa isang mall sa Lemery. Nagpaalam itong papasok sa trabaho sa Batangas City bago nawala. Dalawang testigo naman ang lumutang at sinabing nakita nila si Camilon na duguan at isinakay sa isang pulang SUV. Natagpuan namang abandonado ang nasabing sasakyan ilang linggo mula nang mawala ang beauty queen. Dito nakuha ng mga pulis ang mga tulo ng dugo at buhok na pinaniniwalaan kay Camilon. At sa ginawang DNA test ng PNP Forensic Group, lumabas na tugma ang DNA samples na nakita sa loob ng sasakyan sa samples mula sa mga magulang ng biktima.
Masakit ito para sa mga magulang because this would somehow confirm na si Catherine, hindi lamang po ito yung hair strand, pati nga po yung blood stain ay nagmatch po sa DNA profile nila, which according to forensic ay ang probability of percentage po ay 99.99% po.
Hindi naman masabi ng PNP kung susuriin na rin ba ang mga na-recover na buhok mula naman sa isang lalaki na posibleng magkumpirma sa pagkakakilanlan ng dalawa pang hindi nakikilalang sospek.
I don't want to preempt po yung gagawin po ng SITG, whether dito pa lamang po sa level po ng preliminary ay they would ask for the submission po ng DNA sample po ng ating mga possible suspect po that would be compared doon po sa mga strands po na belonging to a male.
Sa December 19 naman isasalang sa preliminary investigation si Police Major Alan De Castro. Siya ang tinuturong karelasyon ni Camilon at sinasabing kikitain ng beauty queen noong araw na mawala siya. Nahaharap si De Castro sa reklamong kidnapping at serious illegal detention. Bukod sa kanya, dawit din ang isang Jeffrey Magpantay at ang dalawa pang hindi nakikilalang salarin. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.